Hello mga kapangga! Kamusta? Gusto mong mag-vlog pero hindi mo alam kung paano mo sisimulan. Gusto mong idokumento ang buhay mo, ang pamamasyal, ang gimmick ng barkada, ang pagkain ng masasarap, ang pagtuturo ng pagluluto, ang pagtuturo ng pagsasayaw. Magaling ka bang umawit? Magaling ka bang umakting? Pwede. Magaling ka bang mag-alaga ng hayop? Pwede. Lahat pwede. Pero hindi mo alam kung paano mo sisimulan. Yan ang pag-uusapan natin! Ready ka na ba? Turo ko sa'yo ngayon, kahit busy ka, by using your camera. Jajan! Ang gamit kong kamera ay Samsung Galaxy Core Prime. Ito lang yung gamit ko. Then, my tripod. Tripod. Sabi nila ito, gorilla pad o tripod. Basta ito gamit. Ito lang yung gamit ko at saka isang cellphone ko. Itong cellphone ko, actually, kailanman di pa ako nakabili ng cellphone. Bigay lang ito ng pamangkin ko. Ito lang yung gamit ko pang vlog, isang cellphone, tapos itong tripod. Tapos, pag maggamit ka ng, mag-vlog ka, magkuha ka ng video, kailangan yung back, yung back ang gamitin mo na cam kasi mas malinaw yung nasa likod na kamera.
Okay.
Then, pahiga. Huwag patayo. Kasi pahiga, maliit lang yung screen sa YouTube. Kaya, para ma-occupy yung space, kailangan pahiga para mas maganda ang kuha. Then, ito, tripod. Ganyan, ilagay mo yan dito. Then, ganyan, pwede ka nang magsimulang mag-video. Pag-set up ng cellphone. Ito nga ang cellphone ko, luma na oh, may lastiko pa oh. Bigay ito ng pamangkin ko. Pero okay lang dahil pwede pa siyang magamit. Pwede pa siyang pagkukunan ng video. Pero, libangan na rin. Ganyan, pwede mo siyang ilagay sa lupa, ganyan. Pwede mong isabit sa mga ano, sa kahoy, ganyan. Mag-ano man ito, maganyan, oh, maganyan-ganyan man yan siya, ganyan-ganyan. Pwede man ng ganyan. Hirapan man ako guys, oy, kasi Bisaya man gud ko ba? Ganyan. Oh, pwede ganyan. Oh, di, pwede mo nang ilagay. Lagay mo sa lupa, dayon. Mag-acting-acting ka na. Yeah, yeah. Ganyan. Diba guys? Tandaan guys, hindi importante ang mahal ang cellphone. Ang importante kung ano ang nasa loob ng video, yung content, yung the best ang content mo guys, napipilahan ng mga audience. Yung, yung na ano sila, yung giliw na giliw sila sa video mo. Yun ang importante guys. Nag-e-effort ka, gumastos ka, bumili ka ng magagandang kamera, pero useless, walang manunood ng video mo. Ang importante guys, ang content ng video mo. Okay ba? Yehey!
Hello guys! Morning! Ganito guys! Ganito ako mag-video. Ito yung cellphone ko gamit. Tapos itong tripod ko. Ito lang yung gamit ko. Simple lang guys. Pwedeng pwedeng kumuha ng video kahit ano sa isang simpleng gamit ng phone setup mo. May video ka na. Ang mahalaga guys, talaga ang importante ang content mo. Kaya dito na lang guys, magpapaalam na ako. Salamat sa panonood. God bless all. Salamat. Mabuhay mga kapangga. Bye-bye. Mm. Ituturo ko sa'yo ngayon, kahit busy ka, by
Oh no!
tsaka yung mga gimmick, yung mga barkada. Ituturo ko sa'yo ngayon, kahit busy ka, by
Oh no!
Mabuhay! Ito guys, pwede, pwedeng gamitin. Ito, ganito ako mag-video. Sana nakatulong ako sa inyo guys. May natutunan kayo. Um, yeah.
Oo, mura ka nang mga.
<laughs> Bye! Ito, pwedeng pwede. Ito, gamit ko si Gorilla Pod, si tripod. Ganyan, magbinbin man na siya, magana-ana, ganyan. Nya, diri na lang taman, dito na lang ako hanggang ngayon. <laughs> Salamat sa panonood mga kapangga sa susunod video. Pag gusto nyong video, like, tapos subscribe and hit the bell notification kung nalingaw mo. Salamat.